Usap-usapan ngayon na magkasama na ang DonBelle sa Paris. After sa Europe ni Donny at after sa Switzerland ni Belle, ayon sa fans ng DonBelle ay tulog ang dalawa kanina. Kaya hintayin natin ang mga post ng dalawa. Sabi pa nga niya na alam ko din na nag-shopping sila. Kaya lubos na nagpapasalamat ang mga fans sa post na ito dahil napanatag sila na magkasama ang dalawa. Sabi pa nga ng isang fans, "Thank you so much, DonBelle. Sobrang stress ako nitong nakaraang araw but dahil sa inyo gumaan ang pakiramdam ko. So thank you." Kaya kung wala tayong nakikitang post ng dalawa dahil talagang pinapahalagan nila ang kanilang private relationship. Alam naman natin ang DonBelle, hindi sila mahilig mag-post kapag hindi work-related. Ang mga private na ganap, unlike na mag-quality time sila, pinopost nila kapag may birthday, ganon. Kaya kung fan na fan ka ng DonBelle, hika nga, hintayin natin sila, wag natin silang iba, hintayin natin sila. Sabi nga nila, kung mahal mo, hintayin mo.